Hi everyone! Karen Hickey here. And alam nyo ba, may nag-message sa akin. Sabi, hindi daw masyadong clear yung ginawa ko dun sa dual form guide na video last time. Lalo na yung part kung bakit kailangan muna gumawa ng tip, tapos i-cure, tapos saka mo i-apply ulit. So ayan, let's explain this properly para mas klaro. Ganito kasi yan. Usually, pag polygel and dual form ang gamit natin, ang problema palagi is yung ilalim. Minsan ang kalat, minsan may bubbles, minsan ang hirap linisin after ma-cure. Kaya para mas madali at mas pulido, ang technique na ginagawa ko is gumagawa muna ako ng tip sa loob ng dual form. So parang pre-made tip na muna siya. Lalagay mo yung polygel dun sa dual form, spread mo lang ng manipis na manipis, enough para magmukhang soft gel tip yung shape niya. Tapos, i-cure mo siya ng saglit sa lamp. So, mga thirty seconds na. So, depende sa gel na gamit mo yon. Anyway, pag tapos na yan, meron ka ng solid na pre-formed tip na polygel. Mas madali na siyang idikit sa kuko kasi ang lalagyan mo na lang ng polygel is yung contact area sa natural nail. Then, saka mo siya ipipress and cure. Ang result, malinis ang ilalim, walang kalat at pantay ang thickness ng enhancement mo. Dahil pre-made na yung tips mo, less time na sa pag-shaping and filing after. Hindi ka naggagastos ng oras sa paglilinis sa ilalim and mas consistent na yung shape ng bawat nail. Kung di mo pa natatry, subukan mo. Promise, malaking tulong siya sa inyo.